Ayokong magkaroon ng competition dito sa country house. Pero Leila, kailangan gawin natin. Huh. Bunnies? Hello, bakit pumapasok kayo sa kwarto nang hindi kumakatok? Masyado ba kayong pangit para i-cover yung face nyo in the morning? Well, magkakaroon tayo ng pageant dito sa country house. Pipiliin natin yung most beautiful girl. Ano, sasali ba kayo? Matutulog na lang kami. Pwede bang wag na kaming sumali? Okay lang ba? Ayaw muna namin sumali sa competitions. Bunnies, kailangan sumali kayo sa competitions kung gusto nyo tumira dito sa country house. Wala kayong choice. Tumayo na kayo dyan. Meron kayong 30 minutes. Okay? Bilis! Huh. Oh my God, girls. Muntik na tayong mabuko. Anong itsura ko? Well, zombie face. So paano niyan, girls? Anong gagawin natin ngayon? Well, kailangan natin ng maraming foundation para i-cover yung face natin. Yun lang. Bakit hindi natin alam yung pageant na yan? Hindi tayo updated. Wala tayo dito ng 2 weeks. Oh my God! Ang pangit ko para sa pageant. Nakakainis. Girls, ang laki ng tiyan ko after yung watermelon na kinain natin kahapon. Well, mag-ready na tayo. Unang-una, kailangan i-cover natin yung face natin. Wala dapat makakita sa atin na ganito. Oo, takpan nyo na yung mga mukha nyo. Hindi naman ganun kadali yun, Mary. Girls, narinig niyo yon? May competition ngayong araw. Ayoko nga sumali kung losers lang yung kalaban ko. Walang challenge. Oo nga, kailangan natin ng malakas na kalaban. Hindi naman tayo basta-basta. Frogs, bakit hindi pa kayo nag-ready? Bilisan nyo na nga, sinabihan na namin yung mga bunnies. Bakit? Sasali ba yung mga bunnies? Kababalik lang nila dito sa country house. Sasali na agad sila sa pageant. Hindi ako sasali kung sasali yung mga bunnies. Ayoko. Kasi marami silang magagandang damit. Yung mga damit naming magaganda na iwan namin sa bahay. Frogs, wag na nga kayo magreklamo dyan. Tumayo na kayo dyan at mag-ready na kayo. O baka naman talagang talunan kayo. Meron kayong 30 minutes. Meron kayong 30 minutes. So, anong isusuot natin? E di kalkalin natin yung wardrobe natin. Bravasti, Julie, magbati na kayo. Perfect couple kayo eh.
Julie, sige na, magpasorry ka na.
Patrick, ayoko nga. Siya dapat yung unang lumapit sa akin.
Ano? Bakit ako na naman? Ako na nga lagi nagpapasensya. Ako lagi nagbibigay. Tapos ngayon ako na naman. Ayoko nga.
Magbati na kasi kayo. Patrick, sabihin mo nga.
Oo nga, Julie, Kilay, magbati na kayo.
Hindi.
Ayun yung kotse ko. Ang lapit-lapit oh, pero di ko magamit.
Okay, di makukunin na natin. Hi, losers. Hi, guys.
Hi guys.
Football player, saan kayo pupunta?
Pakisabi nga sa dalawang to, magbati na sila.
Mas malaki problema namin dyan.
Oo, importante.
Ah, pupunta sila sa zombie house?
Hi Red Baby. Dadrive na kita mamaya. Don't worry.
Pare, tara na. Mamaya na yan. Sige na.
Zakat, hindi na babalik yung mga girls dito sa bahay.
Babalik sila, Salina.
Kung talagang babalik sila, dapat kanina pa silang umaga nandito, di ba?
Mahal ako ni Kitty.
Ang tigas talaga ng ulo mo. Ano bang nakita mo sa Kitty na yan?
Oh, sabi sa'yo eh, nandyan na sila oh. Oh pare, ba't nandyan ka? Ano, nag-change mind ka na naman?
Ano? Hindi, no?
Dito ka, bilis. Katok na tayo. Hello, buksan niyo tong pinto.
Buwisit naman oh, hindi pala yung mga girls. Zack, Zoop, may bisita tayo. Punta kayo dito. Sino ba yung nandyan?
Sino ba yung nandyan?
Oh, football players.
Akong bahala.
Oh, easy ka lang. Diyan ka lang ha.
Oh, ano? Anong gusto nyo ha? Bakit nandito kayo?
Bakit nandito kayo?
Oh guys, kumusta kayo?
Ako si Dima, eto si Kev. May sasabihin kami sa inyo.
Guys, gusto rin namin ma-infect.
Gawin nyo kaming zombie. Guys, narinig nyo ba yun ha? Aha.
Aha.
Mga baliw ba kayo ha? Ikaw ang baliw. Balik mo yung susi ng kotse ko.
Di man sandali lang. Seryoso kami. Gusto namin maging zombies.
Oo, para makuha ko na yung kotse ko. Guys, hindi pwede. Hindi kayo pwede sumali sa amin. Kaya pwede umalis na kayo.
Oo, bago ako magalit. Ah, ganon. O ibalik nyo na lang yung kotse namin. Sino ba ang boss nyo dito?
Nasaan yung susi ng kotse ko?
Zalina!
Zalina!
Sinong nandyan?
Ah, ikaw yung boss dito, ha?
Hello, pretty girl. Pwede balik mo na yung susi. Kay Dima yan eh. Sa kotse niya yan.
Guys, tumabi kayo dyan. Itong susi, susi ito ng kotse ko.
Anong susi ng kotse mo? Sa kotse ko yan. Bigay ng parents ko sa akin yan. Balik mo sa akin yan.
Pare, pare, easy lang. Babae yung kausap mo. Hi, anong pangalan mo?
Zalina, ikaw, anong pangalan mo?
Pare, anong ginagawa mo? Nandito tayo para kunin yung kotse. Anong ginagawa mo?
Pare, easy lang. Ako pala si Kev. Oh my God, what's happening here?
Zakat, mukhang titigilan ka na ng ate ko.
Nice to meet you, Kev. Ano kasing gusto nyo?
Ibalik mo na yung susi ng kotse ko. Kev, ano pang hinihintay mo? Kunin mo na, bilis.
Hindi pwede, pero Chubby, pwede tayo mag-drive. Call me.
Ah, hindi ko alam number mo eh.
Kev, hindi na kita kaibigan. Ano bang iniisip mo? Ano ginagawa mo?
Pare, ano bang problema mo? Ang ganda-ganda niya eh. Type ko siya.
Kev, naiintindihan mo ako, hindi na kita kaibigan.
Bakit ba ngayon ko lang siya nakilala?
So girls, mag-dress na lang tayo para sa pageant. Pupunta ba tayo sa zombie house ngayon? Oo naman, hinihintay na nila tayo. Dapat nga kanina pa tayong umaga na late tayo ng gising. Girls, pwede ba bukas na lang tayo pumunta doon? Mary, ano ka ba? Nandun yung mga boyfriends namin. So girls, anong isusuot natin? Anong gusto nyo? Ako yung pink dress. Okay lang, Kitty. Sure, Mary. Girls, ang importante may aircon para hindi malusaw yung mga makeups natin. Kung hindi, lagot tayo. Makikita nila yung itsura natin.
Itsura natin.
Guys, isang ang malamig na lemonade.
Teacher Mike, ngayong araw yung pageant, pipiliin yung most beautiful girl dito sa country house.
O, pizza, tama ka. O sabi na sa'yo pizza ngayon yun eh. Eh bakit kasi hindi ka sumali?
Eh, sinong magwo-work dito?
Pizza, yung lemonade ko akin na.
Ice! Pizza! Bigyan niyo ako ng malamig na lemonade!
Mag-uumpisa na yung pageant.
Actually, sasali ako.
Ano ngayon? Di naman kita boboto.
Tabi, tabi, tabi. Fresh orange juice nga.
Kami lemonade.
Strawberry lemonade ah.
Guys, sino kaya iboboto ko? Thomas, iboto mo yung gusto mo. Guys, pwede pakiuna yung order ko. Sobrang init ng costume eh.
Okay, mascot.
Pwede ba kaming manood sa pageant?
Oo naman, pizza. Lahat tayo manonood.
Bilisan niyo yung order ko!
Bilisan nyo yung order ko. Ano ba yan?
Oo na, sandali lang. Maghintay kayo, no?
Sigurado mainit yung laban. Guys, iboto niyo ako ha. Gusto ko talagang manalo, please.
Guys, guys, please lang. Huwag niyong boboto si Julie.
Bravasti, nakakainis ka talaga. So girls, let's go for the victory. Oo, bilisan na natin. Wala na tayong time. Sigurado nag-aalala na si Zack sa akin. Manalo muna tayo sa pageant bago niyo isipin yung mga boyfriends niyo. Okay, I'm ready. Tara, let's go. Hindi na ako ulit sasali sa competition kung hindi ako mananalo ngayon. Ayoko na. Blandy, mananalo tayo. Kailangan maging positive. Blandy, mananalo ka. Blandy, mananalo ka. Blandy, bilisan mo. Mag-uumpisa na yung pageant. Tara. So, hello everyone! Welcome to the Miss Pretty Girls of the Country House Pageant. Pipiliin natin ngayon yung the most beautiful girl sa country house. Kaya pumili kayo ng maayos kasi maraming pretty girls dito. Pero isa lang yung mananalo.
Alam mo pare ko na dito si Zalina, siya yung boboto ko.
Alam mo Kev, baliw ka na. Shh, pwede ba? Huwag kayo maingay, mag-uumpisa na.
Teka, sino yung mga contestant?
Oo nga, gusto namin malaman kung sino sila para alam namin kung manonood kami o hindi.
<laughs>
Dalawang cheerleader teams ang sasali. Frog Cheerleaders at Cheerleader Bunnies. Sasali din si Julie. Hindi siya cheerleader pero pretty girl siya. So guys, please welcome the Frog Cheerleaders! So girls, kailangan manalo tayo dito. Good luck, Frogs! Anong tinawag mo sa amin? Frogs Cheerleaders. Dapat sinabi mo, Beautiful Frogs Cheerleaders. Beautiful Frogs Cheerleaders! Girls, problem. Walang aircon dito, ang init. Okay pa ba yung makeup ko? Okay pa, pero hindi tayo tatagal dito sa pageant. Anong gagawin natin, girls? Girls, ang dami nyo namang problema. Girls, pwede na ba akong mauna kung namomroblema kayo sa makeup nyo? Okay, sure. Okay, ang ating next contestants are Cheerleaders Bunny! Hello everyone! Thank you, thank you.
Ano yan? Pinagsama yung apat na cheerleaders?
<laughs> Hoy, huwag niyo siyang lokohin. Girlfriend ko yan, ha?
Julie, dapat after ka ng bunnies. May problema sila sa makeup nila, kaya nauna na ako kasi ako yung pinakamaganda dito sa country house. Ako yung mananalo. Hindi ka mananalo. So our next contestants are Cheerleaders Bunny!
Hello everyone! Kumusta? Bakit ang init dito? Walang aircon? Hindi kami pwedeng sumali dito kung mainit. So, nandito na yung mga contestants natin. So, yung mananalo dito sa pageant, magkakaroon ng corona. Coronang shape na ring. Eto, kaya good luck, girls. At makakakuha ng $1,000. Wow! Gusto ko ng $1,000. Bibili kami ng bagong dress namin. Guys, iboto niyo ako, please. Pwede ba umpisahan na natin? Gusto na namin umalis dito, ang init. Girls, parang natutunaw na yung foundation ko.
Okay girls, ipakita nyo sa akin gaano kayo katalino.
So, eto na yung first question. Saan ang biggest water shortage sa planet? Answer. Sa Africa! Alam namin yon. Nakalimutan lang namin yung pangalan. Okay, next question. Frogs, relax.
Pwede ba ako magtanong? Ah, Bunnies, makikipagbalikan pa ba kayo sa mga basketball players?
Hindi namin sasagutin yan. What a stupid question. Okay, next question. What country's currency is the yuan? Answer. China. Kalokohan, may kopya sila ng sagot. Cheating. Blandy, hindi nila alam yung questions. Ano ka ba? Gamitin nyo kasi yung utak nyo, frogs. Ang galing ng bunnies! Okay, ang next question. Frogs, umayos kayo. Gusto niyo bang matalo, ha? Okay, mag-isip ng mabuti. Mag-isip tayo ng mabuti. Ano na yung next question, bilis? Oh my God, natutunaw na yung makeup ko. This is bad. Girls, kailangan na nating umalis. So girls, anong tawag sa mga taong merong white eyebrows, white hair, white eyelashes, and white skin? Oh my God, ako yung tinutukoy nila. Blandy, brown yung eyebrows mo. Girls, parang tayo yung sinasabi nila. Hindi. Albinos. So guys, malapit na nating malaman kung sino yung winner. Obvious naman. Tatlong right answers sa tatlong questions. Very good. Mananalo na kami, di ba? Tama kami. Diana, tara na. Guys, alam namin majority sa inyo iboboto kami. Kasi tama lahat yung sagot namin sa questions. Di ba? Oo, at nagpapasalamat kami sa inyo. Pero gusto namin ibigay yung panalo namin kay Julie. Yes, kay Julie. Ay wow, very generous naman. So guys, aalis na yung 4 contestants. Pero itutuloy natin yung pageant. At ang next question, thanks everyone. Bye! Bye, bunnies! So ang next question natin, what is the name of the first president of the United States? Anong answer? Mag-isip kayo. Ako, alam ko. George Washington. So guys, alam niyo na kung sinong panalo. The winner is Julie! Congratulations, Julie!
Julie, sorry na. Magbalikan na tayo, please.
Ang plastic mo talaga, Kilay! Congratulations, Julie! Thank you, Rats! Girls, kailangan ko na maghilamos. Natunaw na yung foundation ko. Pumunta tayo sa zombie house. Girls, pinamigay natin yung panalo natin. Mary, wala tayong choice.
Girls, girls, sandali lang.
Anong gusto niyo, basketball players? Gusto ko na maghilamos, ang init-init. Wala kaming time makipag-usap. Wrong timing kayo, basketball players. Ano ba?
Bakit kayo? Bakit kayo umalis sa pageant? Oo nga, binoto namin kayo ah. Ang weird niyo girls. Parang may tinatago kayo sa amin. Ano yun? Sabihin nyo na.
Wala kaming tinatago, mainit lang talaga. Hindi na namin kailangan ng corona. Ilang beses na kami nanalo sa pageants. Tsaka boys, gusto naming sumaya si Julie. Sorry boys, kailangan na naming umalis. Huwag niyo na kaming susundan.
Ano ba yan oh? Ayaw man lang nila tayo kausapin. May sinisikreto sila sa atin. Kausapin natin sila mamayang gabi. Tara. So guys, anong balita? Ano nangyari habang wala ako dito ha? Kwento nyo, bumalik ba yung mga girls?
Hindi, hindi sila dumating.
Ang dumating, yung mga football players. Buisit. Si Ate Zalina na in love. Ano? Kanino?
Kay Kev, ang sweet niya, ang cute-cute niya.
Zalina, ang gusto lang ng tabachoy na yon, yung susi ng kotse nila. Hindi kanya kailangan.
Hindi rin naman kayo kailangan ng cheerleaders niyo. Bakit? Nasaan ba sila ha? Nasaan sila?
Zalina, easy ka lang ha. Unang-una, ate, huwag mo papatulan yung mga football players. Nandito lang sila para doon sa kotse nila. Guys, ano, wala bang balita sa mga girls? Nasaan na sila? Akala ko ba babalik sila dito? Hindi ko alam, Zip. Kanina pa nga ako naghihintay. Sigurado babalik yung mga yon kapag nag-promise sa akin si Nat, gagawin niya. Okay, sana nga. Zalina, sinabi ko na sa'yo ah. Tigilan mo yung football player na yan ah. Babantayan kita. Nakikinig ka ba?
Ha? Baka mag-drive kami ng car bukas. Boys, buksan niyo yung air condition. Itodo niyo ang init. Muntik na kaming mabuko. Huwag nga kayong maingay dyan. Hindi niyo ba nakikita? In love ako ngayon.
Bakit nakadress kayo? Saan kayo galing? Kitty, akala ko di ka na dadating eh.
Dumating naman kami. Nabisi lang kami. Sumali kasi kami sa pageant. Pero pinamigay namin yung panalo namin. Pinamigay namin. Boys, imagine ninyo, naglagay kami ng sangkatutak na foundation, pero walang aircon dun sa country house, kaya natunaw.
Wow! Ayoko sa babaeng nagfa-foundation.
Zakat, anong gusto mo? Ipakita namin yung pale skin namin sa country house, ganon?
Okay, Kitty, sorry na. Nat, sobrang ganda mo. Kung nandun ako, iboboto kita. Ikaw lang.
Imagine, panalo na kami, kaya lang kailangan naming umalis. Oo nga, sayang, nadamay pa ako.
Mary, kiss mo na kasi ako para maging katulad ka na nila.
Thank you na lang, Zoo, pero hindi kita ikikiss. Okay boys, magre-retouch lang kami ng makeup tapos babalik na kami sa country house. Sorry boys, kailangan naming bumalik doon. Ang hirap. Oo, tapos may pageant pa.
Girls, si Zalina na in love.
Ano? Kanino? Kay Kev, yung footballer. Ang cute niya, chubby, ang sweet.
Di ba sabi namin, Zalina, hindi siya para sa'yo. Hayaan niyo siya. Ang importante, tigilan na niya ako. Ah, girls, kailan kayo babalik sa amin dito?
Hindi pa namin alam. Komplikado yung sitwasyon ngayon. Darating yung parents namin kung hindi kami babalik sa country house. Malalaman nila lahat. Guys, parang hindi na namin kayang itago lahat. Gusto na ng mga girls bumalik sa pagiging normal.
So, kikiss niyo yung mga basketball players?
Oo, Zip. Pero i-date pa rin namin kayo. Ikikiss na lang namin kayo sa cheeks.
Ayos, lahat talaga ng good things hindi tumatagal oh. Nat, tayo pwede pa rin tayo mag-date kasi hindi na ako zombie, normal na ako. Hindi ka na pala zombie eh, doon ka na tumira sa country house.
Guys, please, sana maintindihan nyo. Hindi kami pwede maging zombies. Oo, malalaman ng mga parents namin. Hindi nila kami matatanggap.
At kami girls, kapag iniwan nyo kami, hindi kami magsusurvive.
Girls, promise nyo, hindi nyo kami pagpapalit ha.
Girls, tama na yan. Ayusin nyo na yung makeup nyo. Kailangan na natin bumalik sa country house. Baka hanapin tayo. Boys, huwag kayong magalit. Magiging okay din lahat. Baka sa susunod maging normal na rin kayo. Mas okay yon. Zip, huwag ka malungkot please. Babalik kami, promise. Girls, tara na. Guys, anong isusuot ko para sa chubby boy ko? Blue o red? Anong mas bagay sa akin?
Alam mo, Zalina, ikaw nang bahala.
Ikaw nang bahala.
Zalina, huwag mo siya papatulan.
Girls, nakakaawa naman yung mga boys natin. Oo nga. Hindi kayo para sa kanila. Nasaktan talaga sila. Mahal ko si Zack. Anong gagawin ko? Love ko rin si Zip. Pero hindi tayo pwedeng maging ganito. Guys, i-comment nyo sa baba kung anong gagawin namin. Hindi na namin alam. Tulungan nyo kami. Like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. Bye, guys. Bye. Girls, ayusin na natin yung makeup natin. Tapos bumalik na tayo sa country house.